Yo, kumusta naman kayo, mga bro, mga kabayan? Lalo na dito sa Kuwait. So, kagagaling lang natin ng obra niyan, trabaho. Bago tayo matulog, syempre, mag-aalmusal muna tayo ng masarap na pabo. Pabuklat. Kung tawagin namin sa Kapampangan ay pabo, pabuklat. Dilata. 555. Yeah. So, lutuin na natin 'to. Let's G. Siyempre, maghahanap muna tayo ng ano, no? Paggigisa natin. So, meron sibuyas dito. Tapos, kahit konting bawang lang. So, ayan natin yung bawang. Yan. Sardinas lang ang malakas. So, hiwain na natin 'to. Let's G. Siyempre, kailangan din natin ng itlog para medyo masarap yung lulutuin natin, ano, sardinas. So, kumuha tayo dito. So, yung itlog na may expiration date dito, hindi katulad ng sa Pinas, walang expiration date. Dito, may expiration. Yan, kompleto na yung ingredients natin. So, hiwain na natin yung sibuyas. Let's G. Ano, naiwan na natin yung sibuyas natin, tsaka yung sardinas, nabuksan na natin yung bawang. Tapos, nabati na natin yung itlog. Oh, ha? Mabula-bula pa yan. Diba? Ibig sabihin, kakabati lang yan. Manay dana. Tumali niya kanyan. O, lutuin na natin yan. At magpapainit na ako ng mantika doon. Na, lutuin na natin 'to. Let's G. Yan, migisa ne ing sibuyas ampong bawang. Tapos, lagay ku ne rin ing kay sardinas. Lagay na natin yung ano, ebon, yung itlog. Okay? So, Haluin lang natin yan. Hanggang sa maluto yung itlog. Tapos, maghintay lang na tayo ng konti. Tapos, kumain na tayo. Okay? Let's G. Ayan na po, luto na po. Sardinas with egg. O, nanu pang gagawan tamu? Mangan tana. Let's go! So, yapin ini, mangan tana. Kain tayo. Yun, tapos na tayong kumain. Ngayon, hugas tayo ng plato. Siyempre, babad muna natin ng tubig para hindi masyadong mahirap hugasan yung mga tagnan. Diba? So, tapusin na natin 'to para makapagpahinga na tayo. Let's go! Mga bro, bago pala tayo maghugas ng plato, painit muna tayo ng mainit na tubig para sa ating tea. So, ugaliin natin yung uminom ng green tea, no? Kaya yung black tea. Para syempre, pampalusaw ng pagkain. Bago man tayo magpahinga, makapag-tea na tayo, okay? Tapos, balik na tayo sa hugasan natin. Okay? Let's go! Oh, yan. Yan. Tapos, punta tayo sa sala. Doon tayo magti-tea. Let's go. Yun, nandito na tayo sa sala, oh. So, dito tayo magti-tea. Oh, di ba? Tapos, upo lang tayo dito. Yan, ito yung sala namin. Tapos, buksan natin yung TV. Oh. Habang nagpapahinga tayo, manonood tayo ng movie. Diba? Ang sarap. Right? Yun, uubusin lang natin yung tea natin, tapos matutulog na tayo. Let's go. Tulog na tayo. Let's go.